Hindi ako nakapasok sa lugar na to, hindi makakalain na pagpasok mo dito mula doon sa highway ng South, may ganitong kalsada dito na ganda oh. Hindi ko alam kung saan yung uh, dulo nito, pero meron kasing alam ko na ginagawang kalsada galing doon sa kabila, sa West Coast.
Araw pa lang, handa na akong bumiyahe. Sa daan man o bundok, ikaw ang nasa isip.
Alo, parang pamilyar sa akin yung kulay ng ano, kulay ng bus. Di ba? Parang Royal, Royal, di ba? Royal bus to. Di ba? Ah, ito na. Oo nga. Oh. Di ba yung mga sinasakyan ko noon nung ano pa ako, elementary school pa ako. <laughs>
Welcome to Rooted Coffee Cacao Farm.
Ano pong ano usually po yung meron na pwedeng makita po ng mga magbibisita rito, sir?
Dito mo makikita nyo ang uh, iba't ibang klase ng kape at saka kung paano i-process.
Mhm.
At uh, ang kwan dito yung seed to cup namin. Oh.
Sir, ano pang mga activities na pwedeng gawin natin dito sa ano, sa coffee farm, cacao farm?
Ang, ang mga activities dito ay pwede kam, uh, pwede kayo mag-hike pataas, trail, and yung picking
Mhm. Picking ng ah,
red berries. Hmm. Dito kayo.
Station one. So nandito yung guide natin.
Station one. Mm. Dito kayo.
Station one. So saan tayo? Coffee shop.
Ito to, entrance.
Ito entrance.
Yan.
Then station.
Tree house.
Oh, tree house.
Mm.
Okay.
Station one.
Station one. Ah, hanggang dito pa lang yan, sir.
Pwede yan kayo dumiretso.
Ah, pwede na ikutin siya yung trail niya yan.
Mm. Yung station two.
Ah. Itong nasa map natin, sir, mga ilang ano ito?
Ito, sa yan nga, fifty.
Ilang sukat ito? Kabuuan. Ah, fifty. Talagang kabuuan, fifty na siya.
Mm.
Ah, okay. Malawak talaga. As in.
Okay. And hiking trail. The best ka. Ayan. Then syempre pagkatapos nito, pwede nyo rin matikman yung mga kape. Di ba?
Mamaya titikman natin yan, syempre.
Na andito. May something trail dito. Pocket. Hiking. Hiking nga pala talaga ito. Hindi naman mahirap akyatin kasi may steps naman siya eh.
Ang ganda guys. Oh. Tingnan niyo.
Ilang steps kaya ito?
Yan oh.
<laughs>
Nakikita niyo yan?
Hagono yan, di ba guys?
Guys, look at this wonderful view. Yung kung gaano kaganda.
Ah! Wala pa! Kalahati pa lang pa sir na.
Yung view na yan.
<laughs> Ganda oh.
Woo!
Kita mo na yung ibaba.
Ganda. Kaway-kaway. Sa liit na maliit na drone natin.
May human drone na kagad. <laughs> At may mga ano to, citrus, kalamansi.
Kalamansi.
Ha? Hiningal na si Lolo.
Citrus kalamansi.
<laughs> Ano puno to? Ipil. Ipil-ipil. Ang laki ah. Ipil-ipil. Oo. Ipil-ipil. <laughs> Kasi wala namang ipil naman kasi malalaki, di ba? Pero ito ipil-ipil to. Ngayon lang ako nakakita ng ganito kalaki ah.
Laki oh. Ipil-ipil.
Oo. Karamihan ng ipil-ipil na nakikita mo, ganun lang oh. Yun. <laughs>
<laughs> Ayan yung ipil na yan. Ibang ipil-ipil.
Ah, uy.
Woo!
Grabe. Oh. Ah. Ah. Ah.
Hingal na, hingal na.
Dito, mayroong bahay na gawa sa native.
Yun. May nakikita kaming banayad na lugar. <laughs> Ano?
Nakita ko yung paborito mong lugar. Doon.
Kaya nga.
<laughs> Ah! Ay, may mga tao dito. Naglilinis sila. Ah, aray ko. <laughs> Pahinga.
Ah. Highest peak.
Ah.
Pinaka-highest peak. Hindi pa to.
<laughs> Hindi ko mating highest peak.
Ay, hindi pa raw to.
<laughs>
Station one pa lang to. Ilang station po to, sir? Tatlo. Step ng lugar na to. Let's go, let's go.
Golden Bean. Liberica Barako. Ah, yun pala yun. So, Arabic Trail. Nandito tayo sa Station one. Rooted Highland Forest Camp. Okay, akyat tayo dito sa taas. Ay. Hello po. Jackfruit. O, diba? Pwede mo umakyat dito? Ay, galing. Oh, oh, diba? Ito na.
Ano yung station three dito, yung kubo? Alam ko natatanaw dito eh.
Ang station trip. Ang ganda.
Doon pa ang station three.
Ay, malayo pa.
Yeah.
Kasama natin si Sir nandito sa itaas.
Oo. Hi. Hi.
<laughs> Si Sir yung nabutan natin dito.
This is my morning exercise. <laughs> Sige.
So, every morning talaga, sir. Ito talaga ginagawa niyo, sir.
Uh, yeah, yeah. Ano, linis-linis, tinitignan ko, yeah.
Uh,
Uh-huh. Kasi actually merong uh, cell shade dyan.
ah, dito.
Inalis ko na lang kasi it's because na mahangin, mahangin ba na ano, kaya we have to, ano, nag-ano rin ako ng binocular dyan para sa bird watching, especially na sa mga hikers early morning.
Para mas mahangin na. Opo, bird watching. Yeah.
Yung Dakulay Falls, uh, from Station three, it's about one and a half kilometers pa. May may falls dito, yeah.
Malapit na lang po.
Uh-huh.
Yun nga raw ho.
Yeah, there's a falls. Ilang beses na ako nakarating doon eh. You know, just relax lang pagdating mo ng falls, maupo, kakain.
Aha. Hmm.
Yeah, yeah.
Galing ano.
Mhm. At least narito, narito lang, dito lang rin lang pathway niya, yeah.
Sa paligid lang na yun, sa pathway niya.
Uh-huh. Maraming falls dito sa Palawan. It's unbelievable, you know. ah, magaganda.
Yun nga ho.
Kaya lang nga, you have to be ano sa access accessibility.
Explore talaga na medyo malayo accessibility.
Hmm, sa bawat daan na lubak at madilim, iniisip ko ang ngiti mong kay ganda. Kaya kahit mapagod man ang katawan, patuloy pa rin ako para sa'yo, kaibigan. Yo, kung minsan parang gulong ng buhay, paikot-ikot pero huwag kang bibitaw. Ako'y nandito para sabayan ka. Dala ko'y kwento ng
Okay guys, <laughs> magandang tanghali sa inyo. Actually, hindi pa tanghali, umaga pa ngayon. Pero nandito na tayo sa Rooted Cacao or Rooted Coffee Cacao Fruit Farm. Dito yan sa Aborlan, Palawan, sa Barangay Iraan. So, napakaganda ng lugar at uh, breathtaking talaga. Medyo malayo siya sa pinaka-highway pero accessible naman dahil may napakagandang daan papunta dito. So, Ayan, nandito tayo sa Station one. Actually, yung lugar na to, ang pagkasabi sa atin ng may-ari ay hanggang Station three. At uh, meron ditong isang uh, waterfalls din na po pwede mong puntahan na from the Station three, eh, mahigit one and a half kilometers na lang yung lalakarin yung trail. So, isa ito sa mga spot na po pwede nyong puntahan dito sa place na to, sa Aborlan, Palawan, at uh, matikman din yung kanilang napakasarap na kape.
Aborlan.
Okay, so pasukin naman natin itong kanilang uh, pinaka-coffee shop. Ayan, tingnan natin guys. Ah. Wow.
Ah, nakakapagod po pero napakaganda ng view.
Sa October, parang October eight siguro kami talaga mag-open pag naayos na yun, sir.
Sobra.
Balik kayo.
Opo, opo. So, October eight.
Wow. Okay guys, so sa halagang three hundred twenty pesos, makakabili na kayo dito ng kanilang natural, natural process na beans ng uh, kape, kapeng barako. So is, itong produkto na to ay nandito rin makukuha. Dito rin nila hinarvest sa farm. So ito ay uh, medium roast, which is buong beans pa lang siya. Pero wala kayong problema dahil uh, kapag bumili kayo nito sa halagang three hundred twenty pesos ay uh, pwede na nilang i-grind dito. So pagdating ninyo sa bahay ninyo, pwede na kayong magkape gamit ito. Ayan. So tikman natin ito mamaya. Natural to, pure natural talaga. At from the farm, mula talaga dito.